Sa pag-ikot ng mundo sa makabagong siglo, lahat na siguro ng bagay ay modernisado. Dala-dala nito sa bansa ay ang pagpasok ng kapitalismo. Dulot nito ay maraming trabaho. Tulad na lamang sa syudad na ito, puno ng modernong jeep ang nagtataas ang mga gusali sa bawat kanto. Ngunit sa ibaba ng bilog na mundo, tila napag-iwanan ang minsan ng nagmaneho sa patutunguhan ng bawat Pilipino. Makikita sa lilim sa gilid ng kanto ang mga pedicab drivers na nag-aabang ng pasahero.
Bali, pupunta po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Narsing Tadeo upang alamin ang kanyang kwento bilang pedicab driver.
Si Nanay Narsing, animnapu't apat na taong gulang, ay isa sa higit kalahating milyon na pedicab drivers dito sa Pilipinas. Alas sais pa lamang ng umaga ay gumigising na si Nanay Narsing para umpisahan ang kanyang araw.
Ilang taon na po kayo nagma- namamasada ng pedicab?
Nag-umpisa ako ng two thousand ten.
Um, tagal na po, no? two thousand ten pa. Paano po kayo nagsimula sa trabaho na ito?
Pinagkukuhan ko yung mga pamasahe ng anak ko, gano'n.
Opo.
Ah, pasada ano, kukuha ng pam, pang ano, panggastos, gano'n.
So, nagkukulang po yung pang araw-araw ninyo kaya po kayo nag-ano, nag-pedicab?
Kulang. Kung hindi ako magpipidikab, wala.
Ang kanyang pedicab na yari sa simpleng bakal, goma at plastik, ang kanyang gamit para sa araw-araw na pakikibaka sa kalsada. Sa bawat padyak niya nakasalalay ang kakainin ng buong pamilya.
Sa dami ng ibang transportasyon po ngayon, parang tricycle, jeep, bus, tas Grab, ramdam niyo po ba yung mga epekto nito sa pasada niyo po?
Oo, kasi yung minsan, yung mga nakaparking diyan, sasakay na sana sa amin, doon sila sasakay sa tricycle. "Uy, sa amin 'yan," <laughs> sabi ko. Tapos minsan yung suki na namin doon na, ano, 'pag mi 'pag hindi mo na napansin yung isa doon na tricycle sinasakay niya.
Kumukonti na po ba yung mga pasahero kumpara dati?
Konti ngayon ang pasahero, hindi kagaya nung nung wala pang pandemic talagang maraming pasahero, pero ngayon konti nang sumasakay ngayon.
Hmm, paano po
Pero 'pag umulan, sasakay sila.
Hmm. Paano po kayo nakakapag-adjust sa mga pagbabago ngayon sa transportasyon na pamumuhay ng tao ngayong nandiyan na po sila, mga tricycle, jeep?
Hindi, kasi yung mga diyan, yung nakaparking diyan, iba ang sinasakyan nila. Pero 'pag nandiyan kami, diyan nakaparking sa yung diyan ay yung mga pumapasok sa C S I, yung sinasakyan nila yung kuwan, bike. Pero 'pag nagmamat yung sa bayan, oh, yun na tricycle ang sinasakyan nila.
Bawat sagot niya ay nagsisiwalat ng simpleng katotohanan na sa kabila ng kahirapan, pinili niyang manatili sa isang hanap buhay na delikado dahil sa init at sa kalsadang puno ng peligro. Gayon din ang tila unti-unting pagtataboy sa kanila ng makabagong mundo. Noon pa man, ang pedicab ay naging haligi ng transportasyon sa mga bayan at probinsya. Abot kayang pamasahe, dumadaan sa mga makikitid na iskinita at naging kasangga ng bawat mamamayan. Kung tutuusin, ang pedicab ay hindi lamang luma at tradisyonal na sasakyan. Isa itong sagisag ng pagka-Pilipino, masinop, maparaan at maaasahan.
May parang mga suki na po ba kayo na lagi pong sumasakay sa inyo, gano'n?
Hmm, mayroon. Pero minsan yung mga pamangkin ko 'pag kahit hindi ko turno, sumasakay sila sa akin.
Bakit po mas pinipili niyo pong sumakay sa pedicab kaysa sa tricycle? Ba
Kasi 'pag pedicab, enjoy mo, eh. Kasi mahina lang yung pag ano niya, pero 'pag tricycle ang bilis-bilis, hindi mo ma-enjoy sumakay.
Oo.
<chuckles>
<chuckles> Ano pong yung mga experience niyo po sa pagsakay ng pedicab kung kukumpara niyo po sa mga magagandang sasakyan dito tulad ng mga tricycle, mga e-jeep, gano'n?
Egypt. Ah, ano talagang gusto ko pa yung pedicab kasi para sa mga mahirap yun, eh.
Para makikita nila na kung gaano ka kahirap.
Ngunit dahil sa pagbabago ng mundo, tila naiwan sa nakaraan ang nagsilbing kasangga sa daan. Karamihan sa kanila, gaya ni Nanay, ay hindi nakasabay sa makabagong trabaho. Kaya naman, ang huling sandigan ay muling pumadyak kahit sa malubak na daan. Si Nanay Narsing, kahit paman araw-araw pinipiga ang lakas ng kanyang binti sa kalsada, hindi pa rin sapat ang kita. Kaya't sa halip na makapagpahinga, mas pinili niyang kumuskos ng labada. Tila isang walang katapusang siklo ng pawis at pagod ng katawan para lamang maihain sa hapagkainan.
Isang araw po, mga magkano ang kinikita ninyo?
Isang araw.
Opo.
Ah, mga three fifty, ganun. three hundred.
Sapat sapat po ba ito para sa pamilya niyo, para tustusan yung pang-araw-araw na gastusin niyo po?
Kulang po.
Depende sa ano naman yan eh, pagmamanage ng buhay. Siyempre kung maliit lang ang kinita, siyempre medyo tipid din.
Pero sa likod ng pagod at sakit ng katawan, nariyan pa rin ang panata. Ang panata ng isang inang hindi kailanman susuko para sa kanyang pamilya.
Ano yung iba niyong tinatrabaho, Nay, para madagdagan, gano'n po?
Wala na. Pag yung naglalabada na po ay sa Friday party, ganun. Yun ang dinadagdag. Iniipon ko kasi yun, tapos linggo-linggo namamalin, namamalengke ako.
Ano po ang pinakamahirap na parte ng pagiging pedicab driver po?
Mga problema niyo pong nakaharap po?
Mm. Yung ano, pag yung mga baha, ganun. Oh, yung baha, mahirap mag-pedicab kasi mahirap mag-ano pag baha.
Ano pong nararamdaman niyo po na nagpe-pedicab po yung asawa niyo po?
Siyempre masakit din para sa akin. Pero wala akong magagawa dahil nagtatricycle din ako. Siyempre gusto niya rin makatulong. Kaya naghahanap buhay din siya.
Ayon sa datos, tinatayang may higit kalahating milyong pedicab drivers sa buong Pilipinas. Bawat isa may sariling kwento sa paggulong ng buhay. Ngunit iisa ang layunin, ang kumita ng sapat upang mabuhay.
Kahit hindi degasolina, problemado ngayon ang mga pedicab drivers sa Makati.
Angela, paano naman kasi? Nasisira na raw ang kanilang kabuhayan dahil mas pinipili ng mga pasahero na sumakay sa e-bike. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Cinco.
Mga paps, lahat halos ng tsuper ngayon ng pampublikong sasakyan ay halos pinaparusahan ng presyo ng produktong petrolyo. Pero dito sa Palanan, Makati, ibang parusa ang dinaranas ng mga paps nating pedicab driver. Ganito ang araw-araw na buhay ng mga paps nating pedicab drivers, mga paps. Maghapong nakaabang sa sasakay na pasahero. Kumusta naman kaya ang kanilang hanap buhay?
Medyo bumagal din yung biyahe namin kasi halos maglalakad na lang din yung mga pasahero.
Nasa trenta pesos daw kasi ang singilan ngayon na minimum sa pedicab dito sa area nila sa Makati. Kaya ang iba, mas pinipili na lang maglakad.
Ay kasi sa mahal na ng pamasahe ngayon eh. Ah, kung pwede, ah, pwede naman lakarin, ay di lakad na lang para makatipid.
Nakakahanap na rin daw ng alternatibo at mas murang transportasyon ng mga pasahero, ang e-bike. Nasa twenty pesos lang ang minimum na pamasahe rito at di hamak na mas mabilis kumpara sa pedicab. Pero sumbong ni Mang Dani, walang prangkisa ang mga e-bike.
Dapat yung mga e-bike na yan, hulihin sana. Kasi na harap-harapan eh, kinuha yung pasahero namin. Diyan ang kukunin nila. Ay wala mga plangkisa mga yan, mga itong ano namin, may plangkisa mga ito.
Okay mga paps, ito yung sinasabi sa atin ni Mang Dani, no? Ito yung plaka na ini-issue ng L G U para sa kanilang mga pedicab. Yung mga kalaban nila na e-bike, eh walang ganyan, walang prangkisa. So hindi man sila apektado ng taas presyo ng mga produktong petrolyo, nagkakaroon naman sila ng matinding kalaban dito sa uh, mga kakalsadahan ng Makati. Kaya naman ang hiling nila sa mga kinauukulan,
Bigyan sa, sana din kami ng kahit papaano para sa ayuda ng mga, ng mga driver o kahit papaano maabutan naman kami.
tingin naman ng isang eksperto, dapat daw ay i-regulate din ng L G U ang e-bike.
Ang pinakamainam diyan, King, no, um, magkaroon talaga ng magiging batayan. Kung regulated by the L G U yan, pwede naman mag-identify ng mga specific na routes.
May payo rin siya sa mga pasahero.
Mas mainam pa rin yung mga rehistrado. Uh, una, uh, kung may mangyaring mga aberya, meron kang pagkikilanlan, no? Um, kaysa doon sa talagang masasabi mo na kung walang permit yan, walang plaka yan, uh, walang prangkisa yan, uh, technically these are colorum in a sense eh.
Alam naman ng mga paps nating pedicab drivers na lahat tayo ay kailangan lang rin kumita. Pero sana raw yung patas lang. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang mukha ng balita.
Sa gitna ng pag-usbong ng bagong ekonomiya, maraming sektor ang tila natatakpan. At sa katahimikan ng mga pedicab drivers, nakikita natin ang isang lipunang pumipili kung sino ang isinasama at kung sino ang iniiwan.
Sa bilis ng pagbabago, hindi tiyak kung may lugar pa ba para sa pedicab sa pagpadyak ng kinabukasan. Maaaring dumating ang araw na ito'y manatili na lamang sa mga lumang larawan, isang alaala ng nakaraan.
Sa kabila po ng lahat ng pagsubok na 'to, ano po ang nagbibigay lakas at inspirasyon sa inyo para magpatuloy?
Yung kuwan, yung mga anak ko. Lalo na pagdating, oh, "Pahalik mama." <laughs> Yun yung ano, yung bunso ko, malambing yun. "Mama pa-kiss nga," sabi. <chuckles>
Para kanino pa po kayo nagsusumikap mag-pedicab bukod sa mga anak niyo po? Meron pa po ba? Para kanino pa po kayo nagtatrabaho, gano'n?
Hmm.
Mga anak niyo na lang po. Ah, ano pong pangarap niyo para sa pamilya niyo po?
Ay, kasi nagsitapos na silang pag-aral gusto ko yung isa gusto niya mag-abroad. Yung isa may asawa na kaya lang wala, hindi pa kasal, may anak na. Yung lalaki, yung nandito nakita mo kanina.
Bale po Nay, nung pinapaaral niyo po sila, pinapaaral niyo po gamit yung kita niyo sa pagpe-pedicab?
Oo, pamasahe nila.
Hmm, pati po yung baon po nila gano'n?
Oo, doon.
Sa pagpe-pedicab niyo po kinukuha?
Oo. 'Pag dun sa ano, yung sa labada.
Pinagkakasya niyo po yun noon nay Nay?
Oo, kasi
Nung nag-aaral pa po sila?
Mag-ulam kayo kahit ano diyan ay basta ano, kung may pera na kayo kahit anong gusto niyong ulamin puwede, <chuckles> may trabaho na kayo.
Ngunit sa bawat kwento ng pangamba, kasabay ang pangarap. Para kay Nanay Narsing, sapat na ang pag-asang hindi na kailangang sumunod ng kanyang mga anak sa parehong pedal ng hirap. Ang kanyang hangarin na sa hinaharap, ang padyak ay maging paalala na lamang na minsan ito ang nagpatibay at bumuhay sa kanilang pamilya. Sa mata ng globalisasyon, sila'y maliliit na anino na unti-unting nabubura. Pumapasok ang e-bikes, modern jeeps at ride-hailing apps. Mga simbolo raw ng progreso. Ngunit matatawag nga ba itong progreso kung hindi naman lahat umaasenso?